Hinimok ng Malacañang si dating AKO Bicol Representative Zaldy Co na harapin at sagutin ang mga alegasyon ng pagkakasangkot sa mga anomalya sa flood control projects sa bansa. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Sa isang press briefing nitong Martes, iginiit ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na hindi dapat iwasan ni dating AKO Bicol Representative Zaldy Co ang mga isyong inilalabas laban sa kanya, partikular ang mainit na isyu hinggil sa mga irregularidad sa mga proyekto sa flood control.
Kung nababanggit ng kanyang pangalan, definitely dapat niya po itong sagutin. Dahil kung hindi niya po ito masasagot at iiwasan niya, lalabas lamang po siyang guilty. So, mas mainam po na maipaliwanag niya ang kanyang side.
Kaugnay ng pagbibitiw ni Co bilang miyembro ng House of Representatives, sinabi ni Castro na karapatan niya ang mag-resign, ngunit binigyang diin niyang hindi ito paraan upang takasan ng anumang pananagutan sa batas.
Kung nag-resign po siya, yan naman po ay kanyang kagustuhan. Walang makakapigil sa kanyang mga desisyon. Ngunit kung magkakaroon man siya ng kaso at maisasampa, hindi po niya ito maiiwasan. Hindi niya po ito matatakbuhan.
Dagdag niya, kung may mga kasong isasampa laban kay Co, mas mainam na ipaglaban nito ang kanyang karapatan at ilahad ang katotohanan base sa kanyang ebidensya. Tungkol naman sa estado ng request ng pamahalaan na maglabas ng Blue Alert Notice laban kay Co, ibinahagi ni Castro na hinihintay pa rin ng Department of Justice ang sagot ng Interpol kaugnay dito. Sa mga nakaraang linggo, lumutang ang pangalan ni Co sa mga investigasyon ng Senado at Kamara tungkol sa umano'y anomalya sa pagpapatupad ng multi-billion peso flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ilang testigo na rin ang nagbanggit ng kanyang pangalan sa mga pagdinig. Kasama rin si dating House Speaker Martin Romualdez sa mga isinasangkot sa issue ng paglustay ng pera ng bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.